Para naman makuhanan si Ophelia. Mamimiss ko tong group na to. Sobra. Si Mika, si Divya, Ophelia, si Donna. Oh, wala si Kia to. Yun. Yun. Sila, sila. Sofia. Mika, Divya, Ophelia, Junang, at Kia to. Ha. <laughs> Ngumiti naman daw.
Ikaw rin, ikaw rin.
Ano? Ay!
Ikaw rin mag-basketball.
Ako na din daw! Ako na din daw! Ayan si Aneng.
Ayan si Aneng.
Si Aneng naman daw.
Kuhanin mo dan kunin ko yung pag-shoot.
Ayan si Aneng. Si Aneng nga, si Aneng nga.
Ayan.
Not enough na, nag-shake ka.
Oo.
Eh, ito nga, ito, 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 ito. Tuloy mo yan.
Ayan, si Jonah naman. Let's give chance to Jonah. Nandito na tayo sa isang, isang panibagong video ulit to, okay? Ayun. Wala. Ayan, nakikita mo si Jonah, isushoot niya. Wala. Ayan. Ibang, ibang video nun to, ibang phone naman to. Ayan.
Wala, hindi nag-rep. Ay,
Ayan pa rin, ayan pa rin si D B.
hello!
At si Mika. Iniiwan ako ni Mika. Tinatakbuhan niya yung camera. Ayan. Ayan si Mika. Ayan naman si Carol. Yung mapiling na Carol na yan, tinakbuhan din ako. Sa aning na lang. Hi! Oh, tignan mo talaga, oh. I-kiss nyo nga, i-kiss nyo nga. Mm. <laughs> No. Gusto mo rin?
Yeah?
<laughs> Gusto mo rin?
Yan si Ofelia.
Ayoko nga. Ako to. Ako yung nag-video.
Taman. Ata lang?
Oo. Uy. Ako, ako yung nag-video kanina. Ngayon, nang nag-video na si Jonah.
Talaga?
Oo, yan, yan.
Yan, si Ophel.
Nakaharap. Ako. Alam mo? Alam mo kung wala kang magawa sa buhay mo, <laughs> makamatay ka na.
Yan si Mika ulit. O si D B.
Hello?
D B ang gayang.
Oh, hinahanap na ako ng mga kapatid ko. Nandun daw sila sa Center Mall. <laughs> Ano, ha? Dapat ka?
<laughs>
Hello?
Jenna! Hi!
Gusto niya ulit ng kiss. Gusto niya ng kiss, oh.
Oh, kiss mo daw.
Tama na. Ayoko na sa'yo.
Ang haba naman ito. O, ni si Mika ulit. Mika da...
Ayan. Magte-text ako.
Ah!
Wag ako.
Si D B, pagod na.
Oh, yan. Alam mo yan, mga problemado lang yung mga yan sa accounting. Joke. <laughs>
<laughs> Ay, ano naman. Lahat talaga eh.
Well, na lang.
Busy, busy.
Magpikade.
Ophel ulit.
Alam niyo ba kasi yung mga yan, naglalabas lang ng sama ng loob. Alam niyo, sama ng loob. Kasi yung accounting namin, alam mo naman, dehado, delikado, si serious, pumunta ang ospital. Alam mo, narinig mo, hospital. Ay, pero hindi raw sabi ni Aneng. Perfect niya raw yung accounting exam niya.
Oo, ako pa.
Oh, gawain.
Yan, yan si Aneng.
ninety-eight ako sa accounting one oh two.
Ba?
D L pa yan, D L.
Tayo
Delikadong lagay. D L, ito, D L.
Yes,
Then,
Ito, ang D L. Ito, si Aneng.
Oo nga, idol lang.
Yan.
ay, saan ang B L? Turo mo.
Idol! Idol!
Yan ang B L.
Ala, na-close na. Saan na close na?
<laughs> Kailangan lapit. Yan si Ophelia ulit.
Nasa oras, ilo.
Ang nakakasawang mukha.
Uy, po.
<laughs>
Alis na ako, ha? Bye! Mauna na ako, ha?
Bye!
Wag muna, wag muna.
Alis na kami. Alis na ako. Bye!
Paalis na si Ophel.
Bye!
Ang tagal nito ah. Mahaba kahit lang ito.
Ano nga, oh? Ah, mag-emote pa to. Alis na ako. So, iyak
Hindi.
Oh, magdrama ka na, Carol.
na yun eh.
So, ewan. Kasi parang, parang ano, di ba?
What? Lakasan mo.
Kasi yung pangit.
<laughs> It's a farewell!
Masyado na ako.
Ano yung nangyayari, di ba?
Farewell.
Kaya parang, hindi naman kasi masyadong fair yun.
Paalis na siya, di ba? Ba't kaya kamiyak? Hmm, tama na. Dami ang tagal. Tagal nito.
I-clear mo na lang.
Hmm?
I-off na. Stop na ba? Dami.